For today's videos, eto nga mga mamshi, mga papsi, hello madlang people, mabuhay! So yan nga, at alam niyo naman ang aking ginagawa dahil nga dito na ako nagsalok ng tubig dahil nga sira ng aming bombahan. So yan na, kailangan niya na ng jetmatic daw at saka nalustrid na yung ewan ko kung anong part doon. Basta yun na yun. Kaya naman eto ang mga kamamshi, dito na ako nagsalok ng tubig para meron kami gagamitin today, mga mamshi, mga papsi, o diba? Alam niyo mga mamshi, mga maganda rin tong exercise sa katawan dahil naman talaga naman pinagpawisan ako niya pagkatapos ko niya magsalok-salok. Hindi lang yan isang drum ang aking sinalukan, dalawang drum yan mga mamshi. Hindi ko na nga naipakita sa inyo dahil nga napagod na yung mga mamshi, o diba? Meron na akong muscle pagkatapos ko nitong magsalok ng tubig, kaya naman yan. Kaya naman dahil ako lang nag-iisa bahay at kasama ko ang aking mga kids at wala malayo ang aking awars. Hindi kagaya dati kapag kasama ko yung aking jowars, eh napaghahatian namin yung mga gawaing bahay. Kaya naman ngayon dahil ako lang at gusto ko mapag-isa, <laughs> eto at pasan na pasan ko ang gawaing bahay. Okay lang yan. Kaya saludo ako sa mga single mom dahil nananatiling malakas na kahit sila ay nag-iisa sa buhay para itaguyod ang kanilang pamilya. Thank you for watching. More follow and share. Bye-bye. Please subscribe. Ingat!